Hello everyone! Samahan niyo ako. Pupunta tayo sa mayroong puno ng lansones. Samahan natin sa palengke. Kuha tayo. Titingnan natin yung bunga ng lansones niya. Tayo ay tatawid. Okay, kakarating na galing ako sa palengke. Nagtinda si Inday. Ngayon ay tayo pupunta naman doon sa lansones. Titingnan natin ang bunga niya. Ayan, malapit na tayo. Medyo malayo-layo din sa aming tindahan. Kaya hingal-ngal si Inday. Ayan. Harap lang siya ng Alfamart. Ganda ng garden, oh. Para kang nasa province. Maliwanag pa naman kaya. Eto na. Liliko na tayo dito. Chart! Dito yung mga lalabs. Po. Tao po. Bulaga. <laughs> Ah, si Risa. Dito tayo dadaan sa... Nandito pala sa harap ang lansones. So, mga lalabs ko, oh. Ayan. Ayan ang lansones. Yeah. Ang dami niya, oh. Ang laki-laki. Matamis siya siguro ito, ano?
Madami ba yan? Yan lang ang lansones.
Ano? Ba? Ah, hindi ako marunong umakyat. Aba, Diyos ko. Sungkitin na lang na. Ano? Yung malaki yan. Yun. Sumabit pa.
<laughs> Ayan, nakuha mo.
Galing.
Galing, ah.
Yay!
<laughs> Nakakuha ka.
Saan yung isa?
Ayan. Yan ang tamis niyan.
Tikman natin.
Sige.
Hindi ako manunungkit. Isa pa.
Ngayon eh, kakain pa yun.
Tikman natin.
Excited?
Dito ka. Para ka. Dito ka.
Mhm. Aray, yan lang yan lamok.
Tama, nakatutok lang.
Sa iyo.
Ang tamis.
Ah, ano ka ba? <laughs>
Ang tamis. Sarap. Sobrang tamis. Ano?
Tamis nga niya.
Walang kaasim-asim. Panalo.
Nga.